Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito, magaling si Chinese Garter at Pico. Mga labi ko'y pulang-pula, sa bubble gum na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili anong panama nila. Habang kumikimbot ng bewang, mga hikaw na gumigewang, gamit ang pulbos na binili kay Aling Bebang, upang matakpan ang mga pasas sa mukha na galing sa aking ama na tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan. Laging nalalatayan sa paglipas ng panahon ay di ko namamalayan na imbis na tumigas ay tila lalong lumambot ang puso kong mapagmahal, parang pilik matang kulot. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa akin dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga, sa akin kayo ay bibilib. Hanggang sa naging binata na ako, teka muna, mali, dalaga na pala to. Pero bakit parang lahat ay nalilito pa rin? Ano bang mga problema nyo? Dahil ba ang mga kilos ko'y iba sa dapat makita ng inyong mata? Sa tuwing nanonood ng liga laging natutulala. Kahit di pumasok ang bola, ako'y tuwang-tuwa kasi di kalyo na sa tapang. Kasi ganun na lamang akong paluin ng tubo kahit kinakalawang. Tama na naman itay, di na po ako pasaway. Di ko na po isusuot ang lumang saya ni ina. Kapag ako'y naiiyak ay sumusugod sa ambon. Iniisip ko naman lamang na baka ako'y ampon kasi araw-araw na lamang ay walang humpay na banat ang inaabot ng ganda kong pangilalim ng dagat. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa akin dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga, sakin kayo ay bibilib. Hanggang sa naging binata na ako. Lumipas ang mga taon na nagsipag-asawa aking mga kapatid. Lahat sila'y sumama, nagpakalayo-layo ni hindi makabisita. Kakain na po itay, nakahanda ng lamisita. Akay-akay sa paglakad pa isa-isang hakbang. Ngayoy butot balat ang dating matipunong kaaraw. Ngayon butot balat ang dating matipunong katawan. Ngayon sa iyong kaarawan susubukan kong palitan ang lungkot na nadarama. Huwag na po nating balikan. Kahit medyo naiinis, hindi sa dahil sa nagkakanser, kasi dahil ang tagapag-alaga mo'y nakadaster. Isang gabi ako iyong tinawag. Lumapit, ika'y tumawag. Subscribe na kayo mga katropang maglalado. Happy farming!